Dumating na sa bayan ng Libmanan ang bagong ambulansya mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O. Ang naturang ambulansya magagamit ng L G U, partikular ng M D R R M O sa pagresponde sa anumang sitwasyon. Isa ang Libmanan sa labing dalawang bayan sa Camarines Sur na nakatanggap ng bagong ambulansya bilang bahagi ng pagpapalakas sa serbisyong pangkalusugan sa bansa at emergency response sa rehiyon. Sa panayam ng C S N kay former Mayor Jess Camara, personal niyang nirequest sa Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O na mabigyan ng bagong ambulansya ang bayan ng Libmanan para madagdagan ang asset nito sa pagresponde sa anumang emergency.
Yan po yung inaantay ko talaga na dadating sa bayan ng Libmanan. Actually po, nung Typhoon Kristine ng October ay uh, nagkataon po na may kilala tayo sa P C S O. Uh, nakasali yung Libmanan sa binisita ng Philippine Charity Sweepstakes Office from Mandaluyong uh, office. And uh, nagbigay dito ng uh, mga uh, goods sa bayan ng Libmanan. It's so happy na kasama po yung dalawang board of director ng uh, P C S O. And uh, nag-request po ako ng scholarship at saka dalawang uh, uh, service vehicles yung uh, ambulance.
Ayon sa dating alkalde, sa kanyang panunungkulan bilang mayor ng Libmanan ay nakabili ang lokal na pamahalaan ng tatlong ambulansya. Posibleng sa M D R R M O maasay ng bagong ambulansya mula sa P C S O. Malaking tulong aniya ang bagong ambulansya upang mas mapabilis ang pagtugon sa mga aksidente, sakit at iba pang emergency situation sa kanilang lugar. Inaasahan niya na makakatulong ito sa pagpapabuti ng kalusugan at kaligtasan ng mga mamamayan sa Libmanan.
Ang plano ko po niyan, eh, karagdagan, since na nakabili po tayo ng tatlong ambulansya during my term, uh, alam naman ng M D R R M O na sa kanila po yan. Uh, dyan yan ma-assign po sa uh, Disaster Risk Reduction Management Office para yung pong mga kababayan natin na nagda-dialysis, eh, ma-augment po ang uh, assistance nila papunta at pabalik sa kanilang kanya-kanyang mga tahanan.
Eli Balbin, C S N.